Oh my God! Yes! Vexana! Let's go! Game. Sana skin para ma-convert siya ng ano, ng into tickets. Yes! Nag-convert si Esmeralda. Ay, ayan na! Ayan na, guys! Ayan na! Ah! Oh my God! Yes! Vexana! Let's go! Yes! Tama-tama! May shooter ako! Ayan! Yes! Vexana! Let's go! <laughs> Hindi naman ako naging Guinevere eh! Wisit naman! Nakita ko na si Vexana kanina dun eh! La! Nag-invite na naman si Pabida. Pangtas ko din to. Hoy, Pabida, pangtas ko to. Ah, huwag mo agawin. Asan ba yon fighter? Asan si, asan yun? Ano ba yan? Ang pangit talagang kabanding ni Pabida eh. Sabi ko ako Guinevere eh. Akin na yan! Akin na! Alisin mo, akin na! Magbiksana ka! Magbiksana ka! Para partner tayo. Mag-aspirant ka din. Magbiksana ka. Utang na loob. Dali na! Magbiksana ka na! Yan, very good. Yan, ganyan! Parehas may aspirant. Let's go! Makakakita na kayo ng aspirant! O, panis. Kala mo hindi cancer, oh. Machi-machi pa kami dalawa, oh. Yes! Shyax Perfume featuring versus A I. Ay, featuring A I pala.
What?
Tank. Tank Vexana? Kailan pa naging tank si Vexana? Ah, yung tank, oh. Ang lakas ng tank, oh. Ang ganda ng Vexana. Sana, yan na lang yung ano. Sana yun na lang napunta sa akin, eh.
Ay, oo nga, tank pala siya, sayang. Di ko pala inano, tank nga pala tong isa. Oy, tama ka na, pabida ha. Utang na loob ha. Ayusin mo yung pagtatank mo. Sinasabi ko sa'yo. Uy, ano? Lumayas ka dyan. Papapid tong hinayupak na to eh. Kakainis! Adamay pa ako! Kainis? Oh, ano, ano? Ano, ha? Ano, ano, ano? Kita nyo kung gaano tayo kalupet, guys?
Yes.
Ganun tayo kalupet mag-Guinevere. Two, three. Oh my God! Wala mga kwenta tong kakampi ko. Kunyari, wala na lang kayo nakita, guys, please. Ayoko na, guys. Tapusin na natin to. Cancer talaga to si Pap. Ay, nako. Takting yan. Buwisit na Lunox to eh. Nalalahimik na ako eh. Gusto ko lang naman umuwi eh. Let's go! <laughs> Sayang yung ano ko. Ganda ng skin ko. Talo rin naman. Tingnan mo, oh. Dalawang, dalawang tanso. Report lahat ng mga yan.
Okay.
Sayang, ganda ng skin namin dalawa eh. Umiilaw na eh. Ganda eh. Aspirant eh, 'di ba? Tapos defeat.